Hi guys! Huwag ka talagang titigil sa paggawa ng video mo. Kahit wala mong mga views yan, huwag ka talagang titigil sa paggawa ng video mo dahil po hindi po natin alam kung kailan po tayo ma-monetize. Kasi kapag titigil ka na, yung parang susuko ka na rin, na talagang wala ka ng pag-asa kapag tumigil ka na sa paggawa ng iyong mga video. Dapat talaga yung paggawa mo ng video tuloy-tuloy kahit walang manood. Basta wag mo nang pakialaman yan kung walang manood, basta gumawa ka lang ng video araw-araw. Dapat po kailangan po natin yan, uh, gumawa tayo ng video araw-araw para po mas matatraining natin ang ating sarili kung paano natin gumagawa ng video. Yun po, dahil po hindi po natin alam kung kailan po tayo ma-monetize. Kung ma-monetize po tayo ay bonus na po yun sa atin para po naman may kung ano yung mga Uh, gusto natin at magkasahod tayo kay Meta, kay Lolo Meta, yun po yung gagawin po natin. Dahil po kung hinahabol po natin yan, talagang mahihirapan po tayo dahil ang iba naman ngayon, um, nakita natin ng mga ibang content creator, hindi natin alam kung kailan sila magsimula. Tapos yung iba naman talagang mabilis sila ma-monetize, yun talaga ang kanilang swerte. Pero ikaw, medyo minalas ka pa ngayon na hindi ka pa monetize. Ang maipapayo ko lang sa, sa atin lahat bilang isang mal-, uh, maliit na content creator, huwag talaga tayo susuko sa paggawa ng ating video. Tuloy-tuloy lang, araw-araw tayo mag-, gumagawa ng ating video para po ma-monetize na po tayo. Dahil ako mismo talaga naisip ko na tumigil na talaga sa paggawa ng video dahil po uh, talagang medyo matagal na rin po tayo na hindi tayo monetize. Iniisip ko na tumitigil na rin sa paggawa ng video. Pero kung uh, ito, titigil ako sa paggawa ng video, parang susuko na rin po ako. Kaya yung ginagawa ko ngayon, gumagawa ko ng video ngayon tapos i-edit ko lang, yun, yun ang ginagawa ko. Dahil po kapag mahirap po talaga mag-isip kung ano yung mga ginagawa nating video. Pero kung lagi kang manood sa mga ibang content creator tapos uh, mabigyan kanila ng idea kung ano naman ang ginagawa mong content, yun mong gagawin po natin. Pwede tayo manood sa mga ibang content creator tapos pwede naman na, na gumawa tayo ng video na pwede naman rin gayahin sila kung ano yun, dahil yun naman talaga yung uso ngayon sa mga social media na manood tayo sa kanila tapos gawa natin ng video para po talagang may content tayo. Dahil po mahirap talaga mag-isip kung ano yung content natin dahil bilang hindi lang po isang maliit na content creator, kahit lang man yung malaki content creator, mahirapan din sila kung ano yung content nila. Tayo bilang maliit na content creator, yun lang po ang susi natin, gumawa tayo ng video araw-araw, kahit ano po yung video, basta importante ang totoo po yung mga ating mga video, hindi po yung mga sinasabi na mga hindi totoong video, yung mga fake news. Huwag po tayo gagaya sa ibang content creator. Basta tayo ay mag-upload lang po tayo ng video araw-araw at gumawa po tayo ng video natin ang iyong po talagang totoong video. Yun ang Hi guys, huwag ka talagang titigil sa paggawa din alam kung kailan po tayo ma-monetize. Kasi kapag titigil ka na, yung parang susuko ka. Dahil ako mismo talaga naisip ko na tumigil na talaga sa paggawa ng video dahil po uh, talagang medyo matagal na rin. Tapos i-edit ko lang, yun, yun ang ginagawa ko dahil po kapag mahirap po talaga mag-isip kung ano yung mga ginagawa nating video. Pero kung